Ito lamang, mga kakwento, ay formal nang umapela ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court (ICC) para sa kalayaan nito. Naghain ang mga abogado ng isang 21 pahinang Appeal Brief on Jurisdiction noong Nobyembre 14 na layong pagbigyan ang hirit nilang unconditional release at pagte-terminate sa lahat ng mga nagpapatuloy na proceedings. Sa ilalim ng apela, kinwestiyon ng depensa ang desisyon ng Pre-Trial Chamber ay noong ika-23 ng Oktubre taong 2025 na nagpapanatili ng jurisdiction ng ICC sa kaso. Giit ng depensa, nagkamali ang PTC sa pag-interpret ng batas at dapat mawala ng jurisdiction ang ICC matapos ang pag-atras ng Pilipinas sa Rome Statute noong 2019. Humihiling ang depensa sa Appeals Chamber na baligtarin ang desisyon, ideklarang walang jurisdiction sa kaso, at iutos ang agarang pagpapalaya kay Duterte. Kung kayo ang tatanungin, dapat pa bang umuwi na ng Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Halika, mga kakwento, pag-usapan natin yan sa comment section. At huwag mo na rin kalimutang e-follow ako para update ka sa politics news natin.